Hi guys! Welcome to my channel. <laughs> It's me again, Joy Tolete na Paos. So for today's video guys, samahan niyo ako at papatanggal ko na muna yung aking braces for today's video. Napagdesisyonan nga namin guys ni Doc na tanggalin na muna yung aking braces kasi uuwi ako ng probinsya.
Ah, ano naman. Masaya ako para sa'yo. Guys, na ang braces sa
Ang hirap naman ng boses ko, talagang paos.
Sa feeling mo.
<laughs> Paos ako guys kasi may sipon ako ngayon for today.
Ano ka man pero nag-pray mo pa rin talaga.
So ayun, pinatanggal ko na nga muna yung aking braces kung nakikita nyo.
As in, nag-pray talaga.
Sarap na sa pakiramdam guys, wala na yung braces.
Malay mo ma, magkahinga na ano, kapag pagkapanganak mo, matanggal na yung <laughs> nangyari pa ano.
So ayan, ipapatanggal ko muna kasi uuwi ako at tatambay ako sa Bicol dahil doon ako manganganak. Hindi pwedeng sobrang matagal na nakakabit ang braces na hindi maa-adjust. So kaya ayan, pinagdesisyonan na lang namin na tanggalin na lang muna.
Ay, ay, sorry po. Ito ko.
And samahan niyo ako sa journey ko ng pagtanggal.
Floor wax.
Ganito pala pag tinatanggal guys. So pag natanggal na pala, kailangan lang din na malagyan ng retainer para
Sorry po, nasa ito, uh, hindi mga sinabi mga braces.
Ang gaan na.
hindi na bumalik sa dati yung ngipin.
Grabe, oh. Talaga? Feel na feel mo. Parang nawala ang ano, burden.
Sabi ni Doc, advisable talaga na kailangan may retainer kasi magiging sayang yung pera ng pagpapabraces pag hindi ka nagpa-retainer dahil babalik na sa
Wala na.
Ay, <laughs> natuwa ko.
dati yung, yung ngipin.
Ala, ala na akong braces, guys.
Ay, sorry. Ay, ako
<laughs> Ala, natutuwa lang ako, Doc.
wala ka ng braces. Sorry.
Wala na. Doc, shoutout ka naman.
Hi po.
Saglit.
<laughs> Wala ka ng braces.
Magbababay na ako kay Doc.
Yeah, see you na lang next.
See you na lang. Babalik na lang ako pag nakapanganak ulit. And babalik tayo ng papalagay ng braces at papa, pagpapabunot na daw.
Yeah. Yeah. Brace, pero papabunot ka na, ha? Hindi pwedeng hindi. Sayang pa braces mo ulit, ha?
Ayan.
Akapap.
Wala. Ay, na yun.
Ay, hindi ka muna.
Okay lang?
Ah, sige po. Sige po. Lumipat din tayong chair, ha?
Ihi lang ako.
Wait lang po.
Iihi lang ako saglit na iihi na talaga.
Pabalik ko kayo
Nakakatawa.
Masaya ka na. Masaya ka na. Hindi ka mahirapan mag-toothbrush.
Mm-hmm.
Kung wala adobo, I want pork. Pero yung ano, ko masarap, hindi ko masarap. Iba lang. Pero actually, hindi ko kailangan ng ulam kasi ulam kami dalawa. Wala na natin, hindi na tayo. O sige.
Gutom na. Gutom na.
May pinangukuha na ng ulam dito.
Ito na si Ate Lynn talaga. Tayo eh. Ang dalawang liempo. Tatsi, tama na. May ulam nga tayong dala.
Liempo na nasa fridge daw kay Alisa.
forty-five na kayo. forty-five na kayo liempo.
Tatlo daw. Isa kay Alisa, dito kay Alisa.
Ako na lang bibili mamaya.
Ano ka, ma'am?
Ah?
Ano ka po?
<laughs> Para ako masusuka.
Sorry po ako, ma'am. Malalim po yung ilong ko. Wala. Ito lower, ma'am, ha? Hindi ito masyado nakapasok. Unlike yun, ito na dito.
Yung chain niya, ganito yung kulay. Yung chain niya, ganito yung kulay.
Taas dila po. Taas po dila. Palagyan lang natin ng ngipin, ma'am, ha? Okay ba sa may ngipin o ayaw may ngipin sa baba? Sabi ko. Ano po po? Yan na ba yung kagat, ha? Aga po. Ano na po? Napakuha kong shade guys. Di ba ano po, Kumar?
Uh, Wala yung proseso ko.
Tingin tayo sa labas mamaya pagbalik ni Ate Corby. Smile po. May pa-block na salamin, te. Parang ito yung sa... Ano yung salamin? Okay ka po, ma'am. Check mo yung kulay, ha? Ito. Ito. Ito na yung pinaka-yellow or one shade lighter po, which is ito. Ano po gusto niyo kulay? Ito?
Yan na lang.
Okay po. Okay na tayo, ma'am?
Wala na akong braces. Ayan na, retainer na lang ang ilalagay.